Balik tayo sa mga balita sa Luzon. Namatay sa pamamaril ang isang lalaki sa Cabugao, Ilocos Sur. Nangyari ang krimen matapos dumalo ng biktima sa pagdinig ng uh, korte sa kinakaharap niyang kasong may kinalaman sa iligal na droga. Makibalita tayo kay Manny Morales ng G M A Ilocos.
Dead on arrival sa ospital ang isang umano'y tulak ng shabu matapos siyang pagbabarilin ng dalawang salaring nakamotorsiklo sa Cabugao, Ilocos Sur. Nagtamo siya ng limang tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan, dalawa sa balikat at tigi-isa sa kanyang batok, leeg at dibdib. Sa investigasyon ng pulisya, lumalabas na galing sa court hearing ang biktima kasama ang kanyang kamag-anak. Tinabihan ng mga salarin ang sinakyan nilang tricycle saka siya pinagbabaril.
Munang sir, tada di pasaros ko, da nagdiyan di likudak. Di makangag ti putok, nagtumba mo.
Nakatakas ang dalawang di pa nakikilalang salarin. Nakuha mula sa crime scene ang apat na empty shell ng kalibre kuwarenta y singkong baril. Iniimbestigahan ngayon ng mga otoridad kung may kinalaman sa kinakaharap na kaso ng biktima ang motibo sa krimen. Inaresto naman sa Batac City, Ilocos Norte si Mark Darrell Kamangeg dahil sa pagtutulak umano ng shabu. Nabisto siya sa isinagawang buy-bust operation ng pulisya. Nakuha sa kanya ang tatlong sachet ng shabu. Pero mariin niyang itinangging sa kanya ang droga. Inutusan lang daw siya ng kanyang kaibigan.
Ang kamang basit idawas ko kada kanya dayta, sir.
Nahaharap siya sa kasong possession of illegal drugs. Manny Morales, Nagbabalita, Pilipinas.